Yan mga idol. Oh. Magandang hapon. Tignan mo ginagawa nitong isang tao na to mga idol. Hindi talaga madali, madali mga madali mga idol basta mag-aircon ka. Aircon cleaning, mag-ayos ka ng aircon. Dahil marami talagang tanggalin, oh, ng mga sakit niya. Oh. At dapat talaga na mag-ingat ka sa mga ganitong, kasi hindi sa atin to na sasakyan, kaya dapat na mag-ingat tayo. Hmm. Hindi natin al-, alam ang may-ari. Hmm. Tignan mo aking idol. Oh. Paningot na sa bugbog kay ay kalbis, oh, mga ka-idol. Oh. Pero mukha talaga siya ni Coco Martin. Oh, pugi oh. Oh.
Coco Martin, Coco na.
Mukha yan ni Coco Martin.
Coco na lala.
Oh. Tignan mga ka-idol. Oh. Oh. Talaga madali talaga idol ang pag-iisang magiting at magaling na aircon technician. Hmm. Oh, tanggal niya ng isa. Isang sakit. Oh, may dalawa pa. At hindi lang yan. Mas marami pa yan. Uh, tatanggalin. Kaya, oh, tanggal na yun. Yung tinanggal niya yung cover sa stereo. Yung cover sa stereo ang una natanggal mga kabis. So, andito. At sa ikalawa naman tanggalin namin. At ito. Ito. Tignan niyo mga kalods pagtanggal mga kalods. Mga kabis. Hmm? Dapat yan sirain. Oh, tanggalin ba? Eh, sirain. Oh. Pero ayusin ulit. Pabalik. Oh. Oh. Ayos na yan. Oh, sisirain yan. Oh. Oh. Pero aayusin pagbabalik mga kabis. Hmm. Anong tawag nyo dyan? Oh. Di ba? Ayos na yan. Tapos, oh, tinanggal, di sinisira. Oh. Tignan mo yun, oh. Ang pogi naman.
Oh. Dapat, oh. Yan ang mga kabis. Oh. Shout out pala sa mga magaling dyan, ang mga gwapo no, gwapo na itong mga kabis, ang mga technician. Oh. Oh. Kambal kaya to ni Coco Martin kaya? Oh. Kambal to ni Coco Martin, mga kabis. Oh. Tingnan nyo, hindi ba kakambal ni Coco Martin? Oh. Oh.
Kambal noon.
Hanggang sa muli na lang mga kabis. Pagkatapos na lang uh, maayos ito at ma-aircon na, ma- tapos ng cleaning sa aircon. Yan. Hanggang sa muli. Uh, ingat and God bless.